Ang Tara, Basa Tutoring Program na nagsimula noong twenty twenty-three ay isang developmental at community-based social protection program na naglalayong matulungan ang mga mahihirap at may mababang kita na pamilya. Gayon din ang mga mahihirap na college students para maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral.
Noong twenty twenty-four, naipasa ang Executive Order number seventy-six na nagdedeklara sa Tara Basa bilang isa sa mga pangunahing programa ng gobyerno na nagpaigting ng malawakang pagtutulungan sa mga ahensya ng gobyerno sa pagpapatupad ng Tara Basa sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Bilang isa sa mga naging bahagi ng programa, ang mga kabataang katulad ko ay maaari na ring magsilbi bilang isang tutor at youth development worker.
Ang mga magulang o guardians naman ng learners na hirap o hindi pa nakakabasa ay nakatanggap ng two hundred thirty-five pesos kada araw na pagdalo sa Nanay-Tatay Teacher Session ng programa.
Kumita ako sa pagiging tutor ng mga bata sa pagbabasa.
Ako naman ang nagpapatupad ng Nanay-Tatay Session sa mga magulang o guardian para sa mas epektibong paggabay sa paglaki at pag-aaral ng kanilang mga anak.
Sa Tara Basa, kami ay natuto.
Nagkaroon kami ng limang araw na training na nagbigay sa amin ng sapat na kasanayan, kakayahan at kahandaan upang gampanan ang aming tungkulin bilang tutor at Y D W.
Sa Tara Basa, hindi lang humusay ang mga bata sa pagbabasa. Mas napatibay din ito ang ugnayan ng mga magulang sa kanilang mga anak. Pati sa pamayanan, nakakatulong din kami sa pag-volunteer.
Katuwang ang iba't ibang ahensya at organisasyon, ang mga tutors at Y D Ws ay maaaring magturo din sa out-of-school youth at makilahok sa iba pang gawain ng D S W D katulad ng Walang Gutom Kitchen, Pag-abot Center, Disaster Relief Efforts at iba pa.
Sa isinagawang evaluation ng programa, lumabas na malaki ang naging epekto ng mga session sa pag-unlad sa pagbabasa ng mga mag-aaral.
Ayon sa datos, ang mga mag-aaral na kabilang sa Tara Basa ay nakitaan ng positibong pagbabago sa kanilang kasanayan sa pagbasa. Malaking porsyento rin ng tutors at Y D Ws ang nagsasabing sapat na ang natanggap nilang halaga sa Cash for Work.
Ngayong twenty twenty-five, naipatupad na ang Tara Basa sa iba't ibang paaralan mula Luzon, Visayas at Mindanao.
Hindi lang iyon, siniguro din nating nakakasabay tayo sa current trends. Sa pamamagitan ng Tara Basa Digital Portal, sinimula ng pag-automate ng attendance checking at payouts. Mas mabilis na proseso, mas epektibong serbisyo.
And now, to deliver his message of support, may we call on Education Secretary Juan Edgardo Angara.
Uh, His Excellency President Bongbong Marcos, ang napakasipag na uh, Secretary ng D S W D, Secretary Rex, dalawang mahusay na Mayor ng Metro Manila, Mayor Nancy and Mayor Lani, uh, Chairman Jeff, sa D S W D and DepEd families, magandang hapon. Belated happy birthday, Mister President. Napakasipag niyo po. Hindi kayo nagpapahinga, kaya hindi rin kami pwede magpahinga. But uh, thank you, thank you, sir, for all the support to education, to health, to social services. At uh, congratulations, uh, Sec Rex. Uh, I remember one of our my first meetings was with you to sign this Tara Basa partnership. And napakaganda. Alam ko, inumpisahan mo to sa Valenzuela, and uh, now with the guidance of the President, it, it's going to be the ARAL program, which is the umbrella learning program ng ating Department of Education going forward. At ang magandang balita dyan, binigyan tayo ng budget ng ating mahal na presidente. Umabot na po ng four percent ng ating G D P. Ibig sabihin, yan ang rekomendado ng UNESCO. First time po sa ating kasaysayan na meron tayong ganyang historic at um, uh, malaking budget. So thank you, Mister President. Alam ko, uh, you're still finding ways to help the our students and our, uh, uh, our poor people. So maraming maraming salamat, and again, congratulations to D S W D. At syempre sa U M A C, kay President X sa kanyang pag-host nitong programa. Thank you, Mister President. Thank you, Secretary Rex. Salamat po.
Maraming salamat po. To deliver another mensahe ng pasasalamat sa Pangulo, may we call on the learner from the Francisco Benitez Elementary School, Maine, Jason Asher Entila.
Mahal na Pangulong Bongbong Marcos, maraming salamat po sa iyo sa at sa Tara Basa. Ngayon po, nakakabasa na po ako.
This Pahina ng Pag-asa signifies Tara Basa's impact to the lives of the learners, indigent college students, parents, guardians, and every Filipino family. At this point, may we now call on Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian to give us his message and to introduce our guest of honor and keynote speaker.
His Excellency President Ferdinand R. Marcos Junior, Department of Education Secretary Sonny Angara, Mayor, uh, Mayor Nancy Binay, Mayor Lani Cayetano, uh, to my colleagues from D S W D and DepEd, tutors and youth development workers, good afternoon. I am very honored and happy to be here with you today. This is already the third year of Tara Basa Tutoring Program. And looking back, I can't help but be feel grateful that we are now celebrating our national culminating activity after three years of implementation.
Since twenty twenty-three, we have reached and served more than three hundred thousand partner beneficiaries. Each of them represents a child who can now read and is, a, is, and is learning better. A parent who is more confident in guiding their children in their schoolwork. But what makes this program even more special is the part you play. Ang ating mga kabataan sa bagong Pilipinas. You have now become our partners in our advocacy against illiteracy. You have demonstrated your readiness to help today in building a brighter future for these kids, contributing to nation building. Alam ko na hindi madali ang ginawa niyo, balancing your studies, family life, and your role as tutors and Y D Ws. So we honor you today. Dahil kung tutuusin, kayo ang nagdala ng pinakamalaking pagbabago, hindi lang sa mga bata at mga magulang na natuto, kundi sa sarili ninyong pagpupunyagi bilang mga kabataan na handang maglingkod. Sa pamamagitan ng programang ito, ipinakita niyo na ang kabataan ay hindi lang pag-asa ng bayan, kundi kasama sa pagbuo ng mas magandang bukas. Pero ang tagumpay ng isang programa ay hindi lamang masusukat sa numero, kundi sa mga pagbabagong nangyari sa inyong buhay. Nakakatuwa ang mga kwento ninyo na higit sa higit pa sa cash for work. Mas pinahalagan ninyo ang pagtuturo ng mga bata at ng kanilang mga magulang. Marami rin sa mga nanay at tatay ang nagbahagi ng malaki ang, malaki ang nakita nilang improvement, hindi lang sa pagbabasa, kundi maging sa relasyon nila sa kanilang mga anak. Ang tagumpay ng programang ito ay naging posible dahil sa inyong lahat. Sa mga bata na nagtiyaga na magbasa, sa mga magulang na nagbigay ng panahon at bukas na, bukas na kaisipan, at sa mga kabataan na walang sawang nagbahagi ng talento at lakas. Kayo ang mga tunay na bayani ng Tara, Basa. As we celebrate this milestone today, I know we still have a lot to do. Marami pang mga bata dapat mabigyan ng pagkakataon na matuto, marami pa ang mga pamilyang dapat mabigyan ng pag-asa. But I'm confident that with your support, the Tara Basa Tutoring Program will continue to fight illiteracy, reach more families in the years ahead. Now, it is my great honor to introduce to you the person whose clear directive and strong vision made this program possible. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency President Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming maraming salamat sa ating uh, kalihim ng D S W D, Secretary Rex Gatchalian. Please, uh, please uh, take your seats. Andito rin ang ating ang kalihim ng DepEd, ang Education Secretary, Secretary Sonny Angara.
Ang dalawang mag-B F F na Lady Mayors, Mayor Lani Cayetano and may bagong, bagong halal na Makati City Mayor Nancy Binay. B F F forever talaga yan, ha? <laughs> The beneficiaries and partner stakeholders of the Tara Basa Tutoring Program, fellow workers in government, ladies and gentlemen, magandang araw po sa inyong lahat. Pangarap ng bawat, ng bawat na magulang ang magkaroon ng maganda at maaliwalas na buhay ang kanilang mga anak. Naniniwala tayo na ang susi upang maabot ang pangarap na ito ay ang edukasyon. Kaya't araw-araw tayo'y nagsusumikap upang maipadala sa paaralan at mabigyan ng pagkakataon ng mga bata para naman matupad ang kanilang mga pangarap. Ngunit maraming hamon sa sistema ng ating edukasyon. Nandyan ang kakulangan ng classroom, kakulangan ng guro at mga libro. Kaya naman, marami sa mga kabataan natin hirap makabasa, hindi makahabol sa kanilang pag-aaral. Tinutugunan natin ang lahat ng mga ito kasama ng DepEd at iba pang mga ahensya. Isa na lang ang D S W D sa pamamagitan nitong programang Tara Basa na layuning matulungan ang mga bata na makahabol sa pagbabasa. Sa ilalim ng Tara Basa, nilinang, nilinang natin ang husay ng ating mga college student upang maging mga tutor at youth development workers. Bilang tutor, sila ang tumutulong sa ating mga estudyante na gumaling ang kanilang pagbabasa. Kapalit nito, nahasa rin ang mga tutor sa pagtuturo at paglilingkod sa kanilang komunidad. Kaya alam niyo po, lahat ng kilala kong teacher, lahat ng kilala kong professor, isa na dun yung si First Lady, ang asawa ko. She has been teaching law for I think about twenty-three years mula nung naging governor pa ako. At lahat ng na, na, nakakausap ko na, na teacher, minsan nagturo din ako at kaya sang-ayon ako dito sa usapang ito, that the teachers learn more than the students. Every time you teach a class, you learn so much more because what you are teaching the students, alam mo na yun. But somehow, students still find a way to find new things, to find different things that hindi mo naisip dati, hindi mo pa na, hindi pa naituro sa'yo. At ang uh, naging estudyante mo, sila pa ang nagtuturo sa'yo. So it is very much a symbiotic relationship between the teacher and the student. And that is why this is such an important program. Tinulungan din ng Tara Basa ang mga magulang na mag-aaral, ng ating mga mag-aaral.
Ginabayan sila ng mga youth development workers sa pamamagitan ng mga nanay-tatay session. At siyempre, ang higit na nakinabang dito ay ang mga estudyante natin na nangangailangan ng tulong. Hindi na maika-, ma-, maikaila na ang pagbabasa ay pundasyon ng kaalaman at ng pag-uunlad. At sa tulong ng programang ito, kasama na ang Academic Recovery Program ng DepEd, panatag, panatag ako na mapupunan natin ang mga naging pagkukulang sa pagtuturo ng ating mga kabataan. Sa loob ng dalawang taon, mahigit tatlong daan apatnapu't walong libong Pilipinong nangangailangan na naabot ng programang ito. Isang programang tumutugon sa problema ng edukasyon at nagbigay kita sa mga college student at magulang. Pinag-isipan at ipinatupad ng may malasakit at pagmamahal sa ating kapwa, lalong-lalo na sa ating kabataan. Ito po ang diwa ng Tara Basa Tutoring Program. Ito ang tunay na diwa ng serbisyo publiko. Ang tagumpay ng Tara Basa ay bunga ng pagkakaisa. Kaya sa magigiting na tutors at youth development workers, ipinapaabot ko ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyo. Kayo ang bumubuhay sa programang ito. Sa atin namang mga magulang, patuloy po ninyong itaguyod ang pagbabasa at pag-aaral ng ating mga anak. Kayo po ang una at pinakamahalagang guro na kanilang mara-, ma-, ma-, mararamdaman at matututunan sa kanilang buong buhay. Sa ating mga mag-aaral, mga anak, naway maging daan ang programang ito sa tuloy-tuloy ninyong pag-unlad. Sa ating mga kasamahan sa D S W D at DepEd, paigtingin natin ang implementasyon nitong programang ito, itong Tara, Tara Basa Program. Tiyakin natin na mas marami pa tayong maabot, na mahihikayat at matulungan na ating kababayan. Ngayong araw, ipinakita natin na kaya natin pagtagumpayan ang anumang hamon kung tapat tayong naglilingkod sa taong bayan at ginagamit natin ang tama ng ang salapi ng ating bansa. Nais ko rin batiin ang ating mga guro ngayon dahil National Teachers Month. Para, para sa inyong tapat na paglilingkod at pag-aaruga sa ating kabataan, maraming, maraming, maraming salamat.
Uh, lag- madalas ko nang nasabi yan na talagang dapat ay tulungan natin ang ating mga guro. Dahil napakasimple lang yan. Ang ating kinabukasan ay ang ating kabataan. Ang husay ng ating mga kabataan ay nasa kamay ng ating mga guro. Kaya't kailangan talagang suportahan, kailangan talagang tulungan, at kailangan natin kilalanin na sila ay isa sa mga bayani sa lipunan ng Pilipinas. Ang lahat ng inyong pagod ay magbubunga ng liwanag at pag-asa para sa lahat ng batang Pilipino. Ituloy ang pagbabasa, ituloy ang pag-asa, ituloy ang pagbuo ng mas maliwanag na kinabukasan para sa ating mga bagong Pilipino. Muli, congratulations! Maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Magandang hapon po sa inyo lahat.